Sa kasalukuyan, ang cosmetic surgery ay kinakailangan at lahat ay may kamalayan sa kanilang mga pangangailangan. Ang mga operasyon na ginagawa para sa mga cosmetic procedures, ang mga resulta ay permanente sa isang tiyak na antas. Kaya ang mga pamamaraan na ginagawa namin ay liposuction, na kung saan ay ang pag-ukit ng taba ng katawan, pagkatapos ay tummy tuck, pagkatapos ng pagbubuntis kapag ang tiyan ay lumalaylay, o pagkatapos ng labis na pagbaba ng timbang kapag ang katawan ay lumalaylay. Kaya ginagawa namin ang tummy tuck, ibinabalik namin ang normal na pusod, ibinibigay namin ang hugis ng tiyan na tinatawag na scaphoid abdomen, at oo, ginagawa namin ang abdominoplasty. Pagdating sa cosmetic gynecology, makikita na pagkatapos ng maraming pagbubuntis, ang pader ng vaginal ay nagiging maluwag. Kaya't ito ay nagbibigay ng mas kaunting kumpiyansa sa isang babae. Kaya't ang pagkaluwag ng vaginal na ito ay maaaring higpitan para mapabuti ang kanyang pang-araw-araw na buhay at ang kanyang mental na kasiyahan. At ang nangyayari ay pagkatapos ng ilang panahon kapag ang babae ay tumatanda, ang taba na dapat ay naaangkop sa rehiyon ng genitalia ay lumiliit din. Kaya't ginagawa namin ang liposuction at ini-inject ang taba na iyon sa lugar ng genitalia at tinatawag namin itong female genitalia rejuvenation. Ang uso ng social media, ang mundo ay nasa iyong mga kamay, kaya alam mo kung ano ang nangyayari sa buong mundo. At sa lalong madaling panahon, malalaman din natin kung ano ang nangyayari sa universo. Kaya ang kamalayan, ang sariling kamalayan sa kagandahan, kalusugan ay uso. Kaya ang cosmetic surgery ay hindi na lamang para sa layunin ng kagandahan, dahil ang kumpiyansa ay nagdadala ng kagandahan at ang kagandahan ay nagdaragdag sa kumpiyansa. Kaya ang cosmetic surgery, sasabihin ko, tiyak na irerekomenda ko ito sa mga talagang nais na mapabuti ang kanilang antas ng kumpiyansa. Agad-agad. Siyempre, ang kumpiyansa ay nagmumula rin sa isipan. Ang cosmetic surgery ay nagbibigay ng agarang kumpiyansa. Maraming salamat po.